What day is it?
Step forward pa talaga.
In behalf ng IT2, este, mastermind pala. Ulit nyo. Sir, ang masasabi ko lang, the best kayo. Hindi kasi, yung tipong siya yung taong nag-share ng word sa klase, talagang, ewan ko, basta, hindi, basta pag nakasama namin siya, masaya yung buong klase. He's a brother, a friend, and a father para sa amin. And no, minsan man, nagiging makulit kami. Pasensya ka na pala, sir. Kasi, yung talagang maiingay kami. Pero sa kabila ng lahat, yung memory na nakasama ka namin is yung, yun nga, na hindi namin makakalimutan. Yun lang. The best sir.
Sige.
Sa box na, ano, sobrang kulit na. Yun.
Thank you.
Sir, thank you po.
Plastic!
Sir, thank you po sa lahat. Sa lahat-lahat. Sana naging mabuting ama kayo sa amin. Wow. Okay, yan po, sir. We love you. Uy, Yes.
Ewan ko sa'yo.
Ay.
Bala ka.
Ako na. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Camera. Ito na. Sir, thank you po sa lahat-lahat ng tinuro niyo sa amin. Sa sorry kung maingay kami. Tapos,
Lang.
ano, thank you din sa knowledge. Sir,
Nagdadasal po nila kayo.
tapos sana po kayo pala advisor namin sa fourth year.
Sana, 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 sana.
Sana nga. <laughs> Yun lang. Sir, salamat po yung mga problema po na nangyari sa
Yeah.
po sa lahat po ng tinuro niya sa amin. Maraming salamat. Love you, sir.
Pala.
Pabango eh, no?
Sir, nagpapasalamat po kami dahil kayo po yung naging advisor po namin.
Knowledge?
Naging guro sa amin sa bookkeeping.
Look at the camera, please.
Thank you sa mga
Sorry.
Kaya mo yan.
pagtuturo niya sa amin ng
That's how I
good character and ng good moral. Pati na rin ang pagturo sa amin ng subject na bookkeeping. Thank you din kasi andyan po kayo lagi at laging may homeroom.
Pati sa group. Hindi pa kami prepare ako CDI.
Nakakatuwa naman sa inyo.
Wait, wait, wait.
Hello, ano ko na yan? Black ba yan?
Hello. Hi.
Black 2.
I'm behind. CDI.
Thank you sa comment.
Thank you sa lahat.
Ka.
Thank you sa tayo. Opo. Yes.
Yan. Sir, ano, may hindi pa ako naipapasa sa inyo.
Pa-cute.
Yung sinabi ko sa akin dati.
Ay!
Ano, kasi yung sa mga magulang, yung number nila, actually tapos ko na siya, hindi ko lang na-computerize ng tama, sir. So, ayun, sorry po. Saka, ayun, beyond words po yung pagpapasalamat namin sa inyo kasi, ano, napaka-inspiring.
Yan yung huli.
Na-inspire kami sa inyo araw-araw. Tapos, ano po, tapos nababind niyo po yung 3buk TV. Tapos ayun, love ka po namin, sir.
Hi, Jonah. Ikaw din kanya rin naayos mo yung camera.
Rinig mo.
Camera.
Ano yung camera? Ayoko.
Really goes. Okay lang yan, pag-joke lang.
Eh, siyempre, sir, thank you po. At saka, ano, God bless.
Iman, sige. Man yung
Kasi dun sa ano, sa mga tinuro niyo po, nakakatuwa. At least natututunan po namin yung mga lesson pagdating tuturo.
Oh, I'm back. I'm sorry, may away kasi kami. Sino?
Kaaway kami.
Kasi ito po si Ann, nagte-thank din po.
Ay, yan. May kaaway po siya.
Hello!
Narinig niyo.
Bakit?
Ayun po, may kaaway po siya kanina.
Ay, baka mga mukhang dito mo dyan.
Ayan! Ako.
May para kayo.
Issue. Ayun po, sir. Ang saya po maging daddy. Sir, dadaan po kayo. Huwag, huwag.
No. Ay, ayoko.
Sir, nakita niyo yung sarili niyo.
Hi, sir. Nakuha ba yun?
Ah.
Hi, sir, ulit. Ayun. Sorry po kasi ang dami ko pang utang na hindi nababayaran. Ang dami ko pang hindi na...
SDO pa man din, no?
Oo nga. <laughs> Ang dami ko pang hindi po nakakolekta. Pero promise po. Ito, pasok ko na yun. Ay, kala ko si sir yung lumabas. Ayan. Ayun po. Saka maraming maraming salamat po sa lahat na ginawa niyo po para sa amin. Then, na sobrang kilala niyo po ako. Saka, ang dami niyo pong nalaman talaga. And thank you po sa pagtatago ng mga yun. Na kahit po na nabuking na, ayun, tinago, halos itago niyo pa rin. Thank you very much po, sir. Alam niyo po na parang kapatid saka tatay ko na po kayo. So, wag po sana kayo magkasawa. Kahit na po magkakahiwa-hiwalay na tayo. Ayun.
Sa mga naman, huwag mag-asawa.
Ay, di pa tayo magkakahiwa-hiwalay. Next year pa pala. <laughs> May next year pa po pala. Pero yun, kahit po hindi na po namin kayo advice. Yun. Very grateful po kami na nakasama po namin kayo. Pati ko na kay Lara. Ayan. Love you, sir. Otto. Otto?
An. Uy, nakatusok
Sige, ito pwesto ko, sir.
Ano?
Hi, sir.
Ano yun?
Wala na. Wala nang masabi eh.
Kasama kasi nila Alfred.
Nasabi na nila lahat.
Kasama dyan. Ito naaway kami. Wala lang kami sinabi.
Sorry na lang kung minsan kasi maingay kami.
Wala gulat na ako. Ala?
Kahit sabihin niyo po na tahimik kami, alam po namin, sarili po namin na maingay kami. And thank you po sa lahat, sa love and care po na shinare niyo sa amin. God bless you always.
Hindi pa. Okay. Hindi. Mag-ano, kaingkoy ka muna sandali lang. Baka kaingkoy ka muna sandali lang. Naayos ko lang.
Ano
<laughs>
Eh, Kenkoy nga! Kanina pa ako! Kanina ko pa iyan!
Ang sorry, kanina pa siya naka-record. <laughs> Huwag mong ikakat yan, ah. <laughs>
Ano po, sir, ayun, gusto ko po ulit mag-sorry nung nahuli niyo ako nag-earphone. Kasi sobrang bawal po pala yun. Sorry po. Tapos, ano, sir, ano, continue, sir, continue to be a good server of Christ, a good follower of Christ. Sir, we thank God talaga na ikaw yung advisor namin. Kasi, ano, kung ano man yung narating namin, kasama ka din. Kasi, ginaide mo talaga kami through it. So, salamat talaga. Million, million thank you. I love you, sir. Bye-bye. Bawal pa.